Hello, what's up mga kamastera? Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pakikipagsapalaran. Sawa ka na ba sa pagmumukha ko, idol? Ah, nandito muna ako, idol, naglalakad-lakad. Kasama ko yung aking anak. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga followers natin dyan at subscriber natin. Sa channel. Yan, sa mga baguhan nga pala dyan, ah, paki-please like and share sa ating munting vlog. Makatao nga pala mga master. Ouch, yeah. Ikot-ikot lang tayo, ikot-ikot lang. Doon sa kabila. Doon na. Doon muna, saan ikot tayo? Tara, ikot tayo. So ayan mga kamaster ha. Very good, good job. Ah, samahan ko lang kamaster yung aking uh, baby boy. Ayan, nagsuot siya ng protector niya. Baka madapa eh. Welcome back my YouTube channel mga kamaster. Dito na. Ito. Luluto pa tayo gulay. Ayan, shout out po pala sa mga tiga San Pedro Laguna. Handaan lang, baka may stress kilo. Tabi, tabi sa gilid, gilid. Gilid ka lang, gilid. Let's go.
Papa! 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 Pagtapos ng liko, doon naman tayo.
Oh, sige, subukan natin.
Isang liko.
Subukan natin kung kaya.
Doon. Dami
Tuloy lang. I-ready yung brake mo pag ganyan. Ready lang yung brake mo yan. Hindi mo yung brake mo, ready lang. Bababa naman yan eh. Yung preno mo, tama ka bigla yung preno mo. Diretso lang. Matakbo mo pa ako dun ah. So ayan, hapon na mga kamaster. Dilim-dilim na. Tuloy lang. Samahan nyo lang mga kamaster sa ating munting vlog.
Okay, sige mga kamaster. So hanggang dito na ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat po.